Huli-cam sa Quezon City ang pagnanakaw sa isang vape shop. Ang may-ari ng tindahan agad nakatimbre sa mga pulis. Balitang hatid ni James Agustin.
Gamit ang flashlight, hinalughog ng lalaking ito ang isang vape shop sa Quirino Highway, Barangay Sauyo, Quezon City. Ang lalaki pinagbubuksan ng mga kabinet sa tindahan. Nang makuha ang kanyang pakay, sumilip siya sa labas. Hindi pa man siya nakakatakas. Masdan na biglang bumaba ang roll-up door. Napaupo na lang ang lalaki sa loob ng tindahan. Ayon sa pulisya, kasasara lang ng vape shop nang mangyari ang insidente.
So na-timingan ng may-ari na merong mga nagro-ronda ng mga TMRU natin. Yun, pinara niya, tapos hinintay lang nila ito lumabas. So for safety reason, hindi nila pinasok agad para makita din kung armado itong tao o hindi.
Ang hindi alam ng lalaki, bago pa man siya makapagnakaw, nakita na siya ng may-ari ng tindahan na umaaligid sa lugar. Nakumpirma ito nang i-review ng CCTV footage.
Ito si suspect, sinira niya tong roll-up door ng isang tindahan, tapos gumapang siya doon. Pilit niya inangat para kumasya yung katawan niya.
Inaresto ng pulisya ang 61 taong gulang na sospek. Nabawi sa kanya ang ninakaw na 3,000 pesos na cash at vape products na nagkakahalaga ng higit 1,300 pesos. Aminado ang sospek sa nagawang krimen.
May sakit po ako sa puso. Eh, nagtitinda po ako ng mesa. Halos naubos na po yung puhunan ko pambayad po ng utang ko sa Bombay. Eh, napilitan naman po ako gumawa. Nagawa ko man yun, pero pinagsisisihin ko na po yun.
Sa record ng pulisya, ikalimang beses nang naaresto ang sospek na dating nasangkot sa mga kasong pagnanakaw at iligal na droga.
Since 2019, meron na siya mga series of robbery, theft, 9165. So meron din siyang malicious mischief na kaso. So hindi na bago ito sa gawain ng tao na to.
Nasampa na ang sospek ng reklamong robbery. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
May sources daw si Batangas 1st District Leandro Leviste na may ilang appointee sa DPWH na kung hindi raw contractor ay may koneksyon sa mga contractor. Ang sagot dito ng DPWH, alamin sa balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
I am asking Secretary Vince Dizon to disclose any and all of his and his team's connections with current, past, or potential future contractors of DPWH projects.
Ito ang panawagan ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste kay Public Works Secretary Vince Dizon. May sources daw siyang nagsabing may appointee si Dizon sa DPWH na contractor umano.
I was told it's not just one. So I was told that appointees of Secretary Dizon are contractors.
May mga nagsabi rin daw sa kanyang may mga inappoint si Dizon na nanghihingi ng request sa mga contractor.
Was also told by another source that another one of Secretary Dizon's appointees has been asking requests from contractors already. So maybe Secretary Dizon can also check with all of his appointees who are the contractors, if any, that they have met since their appointment and what they discussed in those meetings.
Nang tanungin kung sino ang sources niya, sagot ni Leviste, mga kapwa raw niya kongresista. Pero inamin niyang wala silang binigay na matibay na pruweba. Sa kalagitnaan ng presscon, nakatanggap ng tawag si Leviste.
As I said in the press con, I really don't know who's the contractor in your team, but if you can ask them and come clean to the public, then that would, I think, be a sign that there's real change now in DPWH.
Nang tanungin kung sino ang tumawag sa kanya, sagot ni Leviste,
You can derive from my conversation that he is from there and from DPWH, mataas.
Tugon ni Secretary Dizon, aaksyonan niya ang mga inilahad ni Leviste.
Hindi ko papalampasin yan kahit anong pa yan. Pero sa pagkakaalam ko, no, dito sa mga undersecretaries, no, na ating inaya, wala sa kanilang kontraktor. Yun ang aking pagkakaalam. Pero ako po mismo, dahil sa report na ito, eh mag-iimbestiga na rin ako on my own about this. But I would really appreciate if Congressman Leviste could give me more specifics, if possible names, no, and circumstances. And believe me, I will act on it.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isiniwalat ni Interior Secretary Jonvic Remulla na may 500 million pesos na insertion sa intelligence funds ng Philippine National Police para sa fiscal year 2025. Sinabi yan ng kalihim sa Senate Budget Deliberations para sa DILG at iba pang attached agencies nito para sa susunod na taon. Hindi raw nila yun hiningi kaya ibinalik na sa Office of the President. Hindi pinangalanan ni Remulla kung sino ang gumawa ng budget insertion. Pero sabi niya, ito ay ang personalidad na nag-request ng 3,000 containers ng isda. Matatanda ang isiniwalat ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na pinwersa umano sila noon ni resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na mag-issue ng permit para makapag-import ng 3,000 containers ng isda. Wala pang komento riyan si Co.
Natagpuan na ang dalawang nawawalang overseas Filipino workers sa Hong Kong. Ayon sa Department of Migrant Workers, nasa kustodiya na ng Migrant Workers Office doon ang dalawa. Isinasailalim na raw sila sa medical check-up. Halos 2 linggong hinanap ang mga OFW na sina Amy Mahilum Pabuaya at Aleli Perez Tibay. Huli silang nakitang nag-hike sa Tsuen Wan District noong October 4. Nakausap na raw ng DMW at OWWA ang kaanak ng dalawang OFW. Tinutugis ang isang lalaking nahuli cam na nagnakaw sa isang paupahang bahay sa Baseco, Maynila. Tinangay niya ang dalawang cellphone at 1,000 pisong cash ng biktimang aminadong naiwang bukas ang pintuan ng apartment unit niya. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Nakuhanan sa CCTV ang lalaking yan habang nasa loob ng compound ng isang paupahang bahay sa Baseco, Maynila noong nakaraang linggo. Makikita na nagmasid-masid pa siya sa lugar. Maya-maya, ilang beses na niyang tinangkang buksan ang tindahan. Pero nakakandado ito. Ilang saglit lang, makikita na ang lalaki na umakyat sa hagdan ng paupahan kung saan natutulog na mga tenant. Hindi na nakuhanan sa CCTV pero isa-isa raw sinubukang buksan ng sospek ang pinto ng mga apartment unit. Ayon sa uploader ng video na siya ring may-ari ng tindahan at paupahan. Natsyempohan umano ng sospek na bukas ang unit ng biktimang si alias Lynn. Sa kuhang ito, makikita na ang sospek na may sinukbit na dalawang cellphone sa kanyang bulsa at dali-daling bumaba palabas ng compound. Nakausap namin ang biktima pero hindi na siya humarap sa kamera. Sa kwento niya, nakatulog siya sa pagod dahil kauuwi lang niya galing sa trabaho kaya nakalimutang i-lock ang pinto sa kanilang apartment. Natangay raw ng sospek ang kanilang dalawang cellphone at 1,000 pesos na cash. Nai-report na nila ang insidente sa barangay. Ayon sa biktima, ibinalik ng kaanak ng sospek sa kanya ang isa sa mga ninakaw na cellphone. Hindi pa naibabalik ang iba niyang gamit. Hindi pa rin umano sumusuko ang sospek na nagtago na sa ibang lugar. Aminado ang barangay na ilang beses nang nagkakaroon ng insidente ng nakawan sa kanilang lugar.
Dito talaga marami talagang gumaganon, gumagawa ng ganyan, yung magagaling magsalisi. Mapalo up naman ng barangay sa mga kapulisan namin. So masasampahan po sila ng dapat na kaukulang kaso.
Ayon naman sa Baseco Police Station, bukas ang kanilang tanggapan sa oras na magsampa ng formal na reklamo ang biktima laban sa sospek. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Sugatan ng isang babaeng guro matapos barilin ng kanyang mister sa isang paaralan sa Tanauan, Leyte.
Cecil, ano mga dahilan ng pamamaril na yon, pananakit?
Susan, selos ang tinitingnang motibo ng pulisya sa krimen. Batay sa investigasyon, pumasok sa silid-aralan ng sospek at binaril ang guro gamit ang isang caliber 38 na revolver. Tinamaan sa kanang balikat at hita ang biktima na isinugod na sa ospital. Wala namang nadamay na estudyante sa insidente. Naaresto ang sospek matapos rumisponde ang mga pulis. Narecover din ang baril na ginamit niya. Ayon sa pulisya, mahigit isang taon nang hiwalay ang mag-asawa pero inaaway pa rin umano ng sospek ang biktima. Ligtas na ang biktima at nagpapagaling sa ospital. Posibleng maharap sa kasong frustrated parricide ang sospek. Sinusubukan pa siyang kunan ng pahayag. 17 senior citizen ang sinagip mula sa isang maruming care facility sa Maramag, Bukidnon. Papag na kahoy na may katabing inidoro, maduming palikuran at mabahong amoy. Yan ang bumungad sa mga tauhan ng Department of Social Welfare and Development Region 10 sa kanilang operasyon sa nasabing pasilidad. Agad naglabas ng suspension order ang DSWD laban sa care facility. Batay rin sa kanilang investigasyon, hindi rehistrado sa SEC at sa DSWD ang pasilidad. Wala rin umanong mga social worker at medical personnel ang pasilidad, kaya hindi dapat yun tumatanggap ng kliyente. Sa kabila niyan, naniningil daw ng bayad ang pasilidad sa mga kaanak ng mga naka-admit doon. Tumatanggap din umano sila ng donasyon. Nasa kustodiya na ng DSWD ang 15 senior citizens habang ang dalawa ay kinuha ng kanilang kaanak. Sinusubukan pang kuhanan ng pahayag ang may-ari ng nasabing pasilidad.
Update tayo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Susan, nasa 300 mga super health centers na hindi pa kumpleto at hindi mapakinabangan ang laman ng report na isinumite ng Department of Health sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ngayong umaga. Mismong si DOH Secretary Ted Herbosa ang nagsumite ng listahan sa ICI. Bukod kasi sa flood control projects ay mandato rin ng ICI na imbestigahan ang infrastructure projects nitong nakaraang 10 taon. Ang mga super health centers sana ay mas magandang mga health clinics sa mga local government units. Pero sa kanilang investigasyon daw, sa 800 na mga super health centers sa bansa, nasa 300 ang hindi pa kumpleto o non-operational. Ayon kay Secretary Herbosa, iniimbestigahan nila ang kung sino sa DPWH, DOH, mga LGU ang dapat managot kung bakit hindi pa mapakinabangan ang mga ito. Sabi ni Herbosa, nangako ang ICI na tutulungan sila sa investigasyon na gusto ng ICI na ipagpatuloy ng DOH. Samantala sa ibang balita, Susan, ay pinabulaanan ni Secretary Herbosa ang kumakalat na fake news o disinformation Na may lockdown sa ilang syudad dahil sa flu outbreak. Paglilinaw ni Secretary Herbosa, walang pinaplanong lockdown ng DOH at ang mga sakit na nararanasan daw ng ilan ay influenza-like illnesses na itinuturing na seasonal respiratory illness at hindi rin kailangan ng mask mandate o pagpatupad ang gobyerno ng malawakang pagmamask sa mga pampublikong lugar. Pero hinihikayat ng DOH on a personal level yung mga publiko na kung may flu o may sakit ay magmask pa rin para hindi makahawa sa inyong mga kasama sa inyong trabaho o kaya sa eskwelahan o sa mga bahay. Narito ang pahayag ni Secretary Herbosa.
The problem in government is that I get all the blame. Remember, if the health system is poor, even if it's devolved, who do you blame? The Secretary of Health. That's the simple truth in that. Everybody blames the Secretary of Health for poor health care. Even if I'm not the one running the healthcare system, bulok yung ospital ng local government. Sino sinisisi nyo? Di ba yung Secretary of Health? So, bibisitahin ko yan.
Samantala, Susan, nandito rin sa mga oras na ito si Navotas District Representative Toby Tiangco dahil ipinatawag siya ulit ng ICI. Mamayang hapon naman ay darating at inimbitahan ng ICI, nagpresenta, gusto makapag-meeting ng ilang mga kinatawan ng Embahada ng Amerika, Susan.
Maraming salamat, Joseph Morong.